So hi guys, magluluto pala tayo ngayon ng ginisang ampalaya na may itlog at kamatis. Oh, sa mga tag-as dag sugar. Tara, luto tayo. So, magpainit sa tadrig mantika. Tapos igisa ang bawang at sibuyas. Um, yung ampalaya guys, binabad ko pala yun sa tubig na may asin para naman hindi masyadong mapait. Maya-maya lang, isali na natin yung kamatis sa paggisa. Eh guys, palalambutin lang natin ito at pagkatapos ilalagay na natin yung ampalaya.
Buhos mo na yan.
Huwag muna nga nating haluin yung ampalaya kasi nga pumapait daw. Yan ang sabi ng mga nakakatanda. Dito naglagay ako ng konting asin at naglalagay ako ng bitsin pero kaunti lang. Ang ingay po ng anak ko. At meron na pala tayong nahanda na itlog na may timpla na rin. At isasali na natin kasi umiiyak na si baby. Antayin nyo lang konti na maluto yung itlog kasi umiiyak na nga si baby. Pagkatapos ihahalo na natin. At ito na guys, tapos na sa wakas. Tara, plating na tayo.
Anak sa devil. <laughs>